Laguesma, Department of Labor and Employment. Live po kayo sa RMN DZXL Manila. Si Lourdes po ito.
Maulang hapon na Lourdes, magandang hapon din po sa ating mga kababayan at ingat po tayo sa panahong ito.
Oo. Ito po, Secretary, marami nagtatanong, 'di ba? So for 2 years or 3 years, pwede ka na mag-loan. So binuksan na po yung paglo-loan for calamity. Yung isang private employee, pag di po siya napagbigyan dahil kulang po ang naibigay ng employer, anong magagawa ng DOLE doon?
Ay, dapat po siguro mapunan yung kakulangan, pero hindi po kasalanan ng empleyado. Dapat po obligasyon po ng employer, may kinalaman to sa remittance ng kanyang mga contribution. Dapat po yon ay regularly nire-remit. So, meron pong liability ang employer diyan kung hindi makapag-avail po ang ating manggagawa.
Ano po ang kanyang dapat gawin, Secretary? Isira ang
Paabot po niya kagad ang kanyang concern sa kanyang pinakamalapit po na opisina ng SSS. Dahil yan po ay saklaw ng SSS, may kinalaman po sa pagpapaabot ng tulong sa ating mga kababayan, lalo na po yung mga miyembro po ng SSS.
Okay, Secretary, linawin ko lang, ha, hindi siya tatakbo sa DOLE. Doon siya muna magsumbong sa SSS.
Opo, kung meron po silang difficulty, pwede po naman kaming mamagitan tumulong sa kanila. Pero pagka po ay ang ating pong mga nais mag-avail ng ika nga'y pautang o loan po galing po sa SSS, dapat po direkta na po nang sa ganun po mabilis na maaksyonan yung kanilang concern.
Oo. Secretary, may mga or marami ba kayong kaso na nahawakan or dumating sa DOLE na yung mga employer hindi pinagbabayaran yung kanilang mga dapat bayaran sa benefits ng mga empleyado tulad ng sa SSS?
At kadalasan po ang may kinalaman nga sa SSS na reklamo, direkta po sa SSS. Kung meron po kaming natatanggap, ay yung hindi ko po siguro mabigay sa inyo kung marami o konti lamang. Pero kung kami po ay may natatanggap na ganyang klase po ng reklamo, agaran po pinapaabot namin sa SSS kasi bahagi po ng komisyon na ex officio po ang kalihim ng paggawa at panghanap buhay sa SSS po. Kaya matiyakin po natin na kung marami pong mga ikangay tayong kababayan na ganyan ang idinudulog sa inyong programa, Lourdes, akin pong hihilingin eh, pagkaloob niyo po kagad sa akin ng detalye at ako na po mismo ang magpapaabot ng ganyang klaseng karaingan.
Ay, salamat po. Ito naman po, nakatatlong araw nang walang pasok. Pero ito po sa mga tanggapan ng pamahalaan. Eh, syempre kapag ganyan, tuloy ang pasok sa private sector. May nais po silang ipaabot. Wala ho bang makukuha yung private employees?
Kaya kung wala po silang favorable na company policy, practice o kaya naman ay meron po silang kasunduan, may kinalaman sa ganitong kalagayan ng atin pong panahon, ang general na principle dyan na Lourdes ay no work, no pay.
Oh. Pag pumasok naman siya, yung normal na sahod lang.
Opo. Opo, pero kami po naman ay nananawagan sa mga employer dahil sana bigyan po natin ng konsiderasyon ng ating mga manggagawa na they brave the weather, no? Ibig sabihin po natin, eh, sinuong nila yung sama ng panahon, nagtrabaho. Bigyan naman po ng konsiderasyon na insentibo o kaya naman po ay karagdagang subsidy doon sa kanila pong tinatanggap. Nang sa ganoon naman po, mapakita na nagmamalasakit ang mga manggagawa sa kanilang employer, magmalasakit din naman po ang ating mga employer sa kanilang manggagawa.
Eh, what if like, eh, trabaho naman po ninyo yan, eh, kaya kayo sinisweldohan dyan?
Alin po?
Para pumasok, di ba? Trabaho niyo naman.
Opo.
Bakit kailangan pa ng insentibo?
Eh, kasi po kung ganito pong panahon, medyo hinahihirapan pumasok, pero nagpilit pa rin pong pumasok.
Mm, mm.
Siguro yun lang, pagbibigay lang po ng konsiderasyon. Tama po naman yung sinabi niyo, kaya nabanggit ko kanina, ang general rule, no work, no pay.
Mm. Opo.
Pag pumasok ka, considered siya na regular working day.
Mm, mm.
Pero dahil nga po merong ganitong klaseng kaganapan na hindi naman po natin gusto, hindi gusto ng employer, hindi gusto ng manggagawa, pero nagpilit pa rin pong pumasok ang ating mga manggagawa upang siya naman ay makatanggap ng sweldo na kailangan ng kanyang pamilya.
Mm, mm.
Ang ating panawagan sa mga employers, bigyan naman po ng kaunting konsiderasyon, luwag ang atin pong mga manggagawa.
Mm.
At dagdag ko na rin siguro, Lourdes, no?
Opo, opo.
Kung sakali po namang hindi makapasok dahil nga po medyo merong mga matibay na kadahilanan, hindi po naman yan batayan para bigyan sila ng disciplinary action.
Mm. Oy, actually susunod ko sana yun, sir, eh. Halimbawa, binaha nga talaga or yung mga dadaanan, eh, lubog na sa baha, hindi mo pwedeng sabihin, ay hindi ka papasok bukas, tanggal ka na.
Ay, hindi po. Katulong po nilang departamento sa ganyang klaseng sitwasyon upang pagsabihan, paliwanagan.
Mm.
At ay sabihin natin sa mga employers na hindi naman po dapat na gawin nating batayan yan ng disciplinary action kasi ang pangkalahatan po na attitude ng mga manggagawa sa araw ng kanilang pagtatrabaho, pumapasok po maliban na nga lamang kung meron pong kaganapan na beyond their control, kagaya po kung mataas ang baha, walang means of transport, bagamat nagbibigay po ng libreng sakay ang ating mga ibang ahensya ng pamahalaan, eh hindi naman po lahat ay makakapag-avail.
Mm. Mm. Mm, mm. Oo, pero Secretary, meron bang puntos like for example, nagsabi ka lang na ngayon ka lang mawawala, I mean, late ka nang nagsabi. Is it wrong or right? I mean, late ka na sa oras nagsabi na hindi ka makakapasok.
Kung alam nyo po, medyo meron tayong makabagong paraan na ng pagsasabi.
Oo, text message.
<laughs> Opo, kaya dapat po medyo katanggap-tanggap yung dahilan mo eh kasi dapat po siguro mapakita mo na sa Ikaw ay nagsikap na magpadala ng mensahe.
<laughs> Oo. Mm.
Eh siguro may problema sa komunikasyon. Hindi ho talaga nag-function yung ating <laughs> cellphone connection. So medyo kailangan po siguro naman unawain din ng mga employer.
Tama.
Hindi naman antimano ay magkakaroon po ng pagpapataw ng parusa.
Ulitin ko lang, Secretary, sa mga nakikinig na manggagawa, may karapatan sila na hindi pumasok sa mga ganitong sitwasyon.
Opo, dahil lalo na po kung iyo'y maglalagay sa kanila sa panganib. Yung pong merong tinatawag tayong imminent danger sa kanilang life and safety and health, eh, pwede po yun na maging sapat na batayan, matibay na batayan, nang sa ganun po ay maipabot nila na sila po ay hindi makakapasok.
Okay.
Eh, kung nais naman po sila ng employer na kung talagang napakahalaga ng kanilang trabaho, baka gusto po silang ipasundo ng kanilang employer at nang sa ganun matiyak na ligtas din po ang ating mga manggagawa galing sa kanilang bahay patungo sa kanilang lugar ng pagtatrabahuhan.
So yung mga incentives na sinasabi, hindi naman ibig sabihin pera, hindi naman ibig sabihin salary.
Opo.
Pwedeng tama sinabi niyo, sir, ipa, sundo, kung may company vehicle, ganon.
Opo, kaya naman po ay subsidy sa pagkain. Alam niyo po, medyo siyempre minsan may kahirapan na makapagbaon o makapagdala o kaya naman ay medyo nabalam ng kaunti. Yung pong mga konting luwag sa katawan sa makapagbigay ng ginhawa sa ating mga manggagawa, napakalaking bagay po yon at sa tingin ko nga yung subsidy sa cost ng transport, kagaya kung meron pong pwedeng ibigay sa kanila na tulong, yun po ay napakahalaga at na maglalo pong magpapatibay ang kanilang ugnayan ng kanilang employer dahil makikita po natin ng manggagawa na nagmamalasakit ng kanilang employer sa kanilang kalagayan.
Oo. Oh, ito ha, tama yung sinabi ni Secretary kasi akala ko kanina, Sec, yung pinag-uusapan natin doon sa incentive, pera agad, additional na parang increase sa per day na salary. So pwede pala sa in-kind.
Opo, opo. Eh, pero hindi naman po natin babawalan ng employer kung gustong dagdagan.
Oo, mas maganda. <laughs> Mas maganda yan.
<laughs>
Oo, pero tama yun, sir, di ba? For kung may ride naman, o ihatid lahat ng mga empleyadong pumasok, or pagkain, or kung meron namang sobra-sobra, o may hotel na kukunin para sa mga empleyadong hindi na makakauwi. Tama, sir?
Opo, tama po 'yon. Kasama po 'yon kasi kung gusto nila talagang tiyakin na tuloy-tuloy ang trabaho, mag-provide din po sila ng karapatan ng mga ikang amenities. Nang sa gano'n naman po ay medyo meron ding katiyakan nga ang kalagayan ng ating mga manggagawa at nagtutuloy naman po ang operasyon ng ating mga kumpanya.
Ay, ang ganda ng mga sinabi niyo, sir. Sir, meron kaming pinakahuling tanong sa inyo regarding sa ano raw po itong mga susunod. Oy, nakamonitor kasi yung mga nasa Luzon, Visayas, mga susunod na rehiyon na may nakaamba na pong wage hike.
Ay, nagsisimula na po, simula nitong Hulyo hanggang papasok na buwan po ang mga sumusunod po ng mga rehiyon, Region 2, Region 3, 4A, 7 at 12 po. At naulinigan ko rin po na nagsisimula na rin po ng public consultation ng atin pong Region 1. Yun nga lang po, medyo itong mga kaganapan sa ngayon ay nakaka-distract, nakakasagabal po dun sa pagkilos na yung ang pangkaraniwan na ginagawa natin sa ating pagsiserbisyo. Pero sinisikap pa rin po ng atin pong mga ahensya ng pamahalaan. Sa katunayan po, kaninang umaga, nagkaroon po ng pagpupulong ng atin pong National Disaster Risk Reduction Management Council na pinangunahan mismo po ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. upang magbigay ng mga tuwirang direktiba sa mga ahensya po, sa mga departamento upang matulungan po ang ating mga kababayan na nalalagay sa alanganin o kaya pa nangangailangan ng tulong sa panahon pong ito.
Secretary, pag ganyan, no, pinag-uusapan na, mag-aantay yung manggagawa ng ilang buwan?
Ay, hindi po naman buwan. Kailangan na po mabilis.
Oh. Okay.
Opo, kunwari kagaya po na sinabi po ng SSS may available na loans. Dapat po, once na makumpleto po ang kanilang mga basic na requirements, dapat po antimano, siguro within a day, kung hindi po pwedeng gawin po ng kalahating araw, within a day po dapat natatanggap na. Kasi yan po naman ay ika nga ino-offer o kaya sinasabi na ma-avail, pero kailangan po dun talaga sa oras ng pangangailangan.
Pero yung ito pong sa wage increase, no? Kung pinag-uusapan pa ito, mga ilang linggo po ito bago mailatag na na may dagdag sahod yung ating manggagawa sa mga ibang mga lugar.
Lourdes, kung matatandaan mo po, nagkaroon ng direktiba ang ating Pangulo na ang mga lahat ng wage boards kailangan magsagawa ng kanilang proseso 60 days prior to the anniversary, no?
Oo. Oh.
So kung ang anniversary mo po, kagaya po ng National Capital Region, ang anniversary po niya ng kanyang pinakahuling wage order ay July 17. July 18 po, naging effective na itong sumunod para sa 2025. Ganyan po ang ating aasahang kaganapan. So ang atin pong aabangan pag nagsimula na po yung proseso, meron po siyang 60 days prior to, at pag sa loob po ng period na yan, maglalabas po ng wage order ang ating mga Regional Tripartite Wages and Productivity Board.
Sec, baka ho meron na ho kayong naaamoy kung magkano lang?
<laughs> Wala po.
<laughs> Sec, ano po ang inyong mensahe sa mga manggagawa, unang-una at higit sa lahat sa mga employer sa mga ganitong panahon?
<laughs> Una po sa ating mga manggagawa, patuloy po natin pangalagaan ang ating kaligtasan at kalusugan. Sa bahagi naman po ng mga employer natin, magbigay po tayo ng pagmamalasakit at pagkalinga sa ating mga manggagawa, lalo na po yung talaga nagsisikap na makapasok. At kami naman po sa bahagi po ng pamahalaan, nakahanda po kami, bukas po ang aming tanggapan upang tumulong sa ating mga kababayan, lalo na po yung naapektuhan nito pong pangkasalukuyan na bagyo at na pinalalala po ng habagat. Kami po ay nagsisimula ng ika nga'y kumilos upang tignan sino po yung mga kababayan natin, mga manggagawa na napinsala at na mapagkalooban po ng karampatang tulong sa pamamagitan po ng programa ng Department of Labor and Employment. Katulong din po yung ibang mga ating mga departamento na pangunahin po, kagaya po dun sa mga pagkakaloob ng mga relief goods ang DSWD. Tumutulong din po dyan ang Department of Labor and Employment sa pamamagitan naman po ng ating mga benepisyaryo po ng aming programang TUPAD na tumutulong sa pagre-repack ng mga relief goods upang tiyakin na yung pong mga nangangailangan ay magkaroon po kagad ng delivery ang atin pong DSWD.
Secretary, maraming salamat. Mabuhay kayo sa palagiang naandyan para sa mga manggagawa. Thank you, sir. Ingat po.
Maraming salamat din, Lourdes, at ingat din po kayo at mga kasamahan niyo sa programa at sa istasyon at magandang magandang araw po.
DZX.